Hello mga kababs! Finally, na-try na namin ng street food sa Ugbo, Tondo. Pero wait lang, nauuhaw na kasi ako kaya bibili muna ako ng mango juice dito. And guys, halos lahat yata ng street foods ay nandito na sa Ugbo. Mapa-fried, drinks, barbecue, and there's a lot more. May seafood din sila, and meron ding mga inasal. So bahala na kayo kung anong trip nyong kainin. So medyo nahihilo na nga kami kung ano ba talaga ang o-orderin namin. Kaya nag-seafood na lang kami. Dito sa sikat na Cheesy Scallops. Umorder kami ng isang platter ng seafood, may kasama na yung rice. Pero separate kasi yung order ng Cheesy Scallops. So, ang verdict ng Cheesy Scallops, okay naman siya, masarap naman, and chill lang. For the dessert, tinry namin yung fluffy pancake, Biscoff flavor. And tinake out ko na lang yan. Pero masarap siya guys ha. Then, lakad-lakad lang kami para makita pa namin yung iba pang ino-offer dito. Nandito nga rin yung chilled soda na sumisikat na din. So, yun lang. Ka-enjoy!